Bayan eh, sir, may lulong payag na.
Alam niyo mga boss, kahit hindi niyo nakikita itong ano namin, pinag-usapan namin, ano.
Yo. Uh,
Doon daw sa kanila, yung flashlight.
Sir.
Um, doon daw sa kanila,
sige, paliwanag. Oh, sir.
may mga pinangalanan daw doon. Anong pangalan? Sibuyas.
Sibuyas.
Sibuyas, paminta.
Kasi ang sabi, sabi ng
Hindi, hindi totoo yan na hindi ka nagbibiro. Baka naman usapang
Hindi.
oh, totoo yan.
Pag-uwi natin, punta tayo sa
Totoo po yan, sir? Totoo.
Oo.
bahay.
Kaya
Sa, sa
Para
tanungin mo pa si
lakas.
makilala mo yung uncle namin.
uncle namin.
tatawagin ko sibuyas, lilingon yung bata.
Oo.
Wala yung
Tapos
Galingon yun.
sibuyas doon, si Uncle
bay paminta.
Oo.
Pamin lang.
Ah, okay. Ah, uncle yung sibuyas.
Hindi, yung Pamin.
Hindi, ante.
Ah, ante yung sibuyas pangalan.
Yung paminta lalaki, yung paminta lalaki yun.
Magkakapatid po yun.
Opo.
Kaya pinangalan ng paminta.
<laughs> Bakit, bakit pinangalanan ng sibuyas?
Ganun din. Kasi yung sabi ko nga sa'yo kanina, sir, ala, wala sabaw yung didi. Eh, sabi ng lolo namin na lalaki, lagyan mo ng sibuyas yung sabaw ng ibon na nilagay sa kaldero.
Oh. Oh.
Baka sakaling sasabaw yung didi ng, oo,
Okay. Ah, ibon. Ibon yung pina... Ibig sabihin, nung nanganak siya, ayaw mag...
wala sabaw yung,
Walang gatas yung dede.
oo, walang gatas yung didi.
Ilang taon na ba yung babae?
Sanggol pa lang, kalalabas.
Hindi yung, yung nanay. May, hindi pa matanda.
Ah, hindi pa naman matanda. Oo.
Oh, ibig sabihin pwede pa maggatas.
O, pwede pa sana maggatas.
Okay, o pagkatapos, oh, okay.
Yung problema, hindi magkasasabaw, hindi magkakano.
Yung sabaw daw ng ibon, lagyan ng sibuyas.
Laboy, laboy, kalitan mo natin interview.
Oo.
Baka sakali magkagatas.
Laboy, laboy, kaya.
Okay.
Oo.
Totoo yan, ha?
Oo, totoo yan, sir.
Okay, o tapos?
Sige, pag-uwi natin, baba tayo doon.
Ngayon, ang sumunod yung lalaki.
Para naman sigurado.
Ah, hindi, tapos, bakit nga sibuyas ang pinangalan?
Nga. Yun nga, dahil, nang, nang dahil doon sa sibuyas, nagkasabaw yung didi.
Kaya yung pinangalan, pinangalan po sa bata.
Kaya pinangalan doon sa bata yung sibuyas.
Totoo na, sir?
Pero hindi niyo naman totoong pangalan doon sa school.
Totoo. Totoo po sir.
<laughs> Tatawag sir.
Palayo lang.
Eh, paminta! Anong istorya ng paminta?
Oo. Oh, yung paminta naman, dahil naman sa uh, baboy ramo.
Ah. Oh.
Nakahuli ng baboy ramo,
Laboy, laboy, laboy,
Ah.
paulit-ulit dahil doon doon sa baboy ramo, baka sakali magkasabaw yung gatas ng didi ng babae.
Ah. Ah. Ah.
Ayaw. Ngayon, nangyari, magpabili ka ng paminta doon sa bayan. Baka sakaling magkasabaw din naman yung si didi ng babae, yung nanay. Ngayon, nilagyan ng paminta yung nilagang karneng baboy ramo.
Okay.
O, ngayon, nung nagkasabaw, ang gawin natin pala dyan sa anak mong lalaki, papangalan natin sa kanya, paminta. <laughs> Kaya yun na, kompleto na sila.
Totoo yan, sir? Totoo.
Paminta, meron pang dalawa, bawang, at uh,
Sibuyas.
Teka muna.
bitchin.
Buhay pa yung paminta ngayon.
Oh.
Oh, boy.
nandun.
Ano, ano yun? Ano yun?
Uncle po mismo.
Anong tawag niyo sa kanya?
Uncle po namin.
Uncle po.
Uncle.
Ang, sino tumatawag ng paminta sa kanya?
Minsan pag
May tumatawag ng paminta sa kanya?
ako po, pag ako po, oh, ako pag minsan natatawag ko sa kanya, paminta kasi yun talaga.
Anong tawag mo?
<laughs>
Kapag walang rekado sir, eh, pag napapasal sa doon eh, wala bang paminta eh, nandun siya.
Ah, oh. Ah, ay, nandito na ako, sabi niya eh.
<laughs>
<laughs>
Wala ba kayo rekado? Sasabihin pa siya eh.
<laughs> Totoo yan, ha?
Oh, oh, totoo yan.
Oo, totoo.
Ah, sab
Bakit hindi kasi, eh, bakit hindi, hindi, ano, ano ba yun?
ano?
Ano yung pangalan kanina, yung una, yung babae?
Sibuyas.
Sibuyas.
<laughs>
Laboy-laboy na lang.
Bakit, bakit hindi sibuyas ang nilagay sinabi para magkagatas?
<laughs>
Ibig sabihin, basta sibuyas ang ilagay doon sa panahon niya na yon, hindi siya pa rin magagatas.
Oo.
Paminta talaga. Doon siya sa paminta nagkagatas.
Oo, paminta. Oo, doon talaga. Oo.
Okay. <laughs> Yung bawang.
Kaya mo pagbalik natin.
Baka yung bawang tungkol din sa gatas.
Oo, ganun din. Lahat sila magkakapatid ganun. Ah, bawang, simula sa sibuyas, paminta, ah, bawang, bitsin.
May
Yan, apat sila. <laughs>
Kompleto talaga sir eh.
betchin! May betchin!
Apat sila. Oo, bitsin.
Oh, mayroon. Mayroon po, mayroon.
Oo, totoo yan. Nandun pa.
Mayroon po, sir.
Buhay pa yung bitsin.
May gulay.
<laughs>
Hindi.
Nandun sir.
Ba, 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 baka naman binibiro mo. May pang nasa birth certificate nila, betchin ang pangalan.
Opo.
Hindi.
Oo.
Alwa.
Ah, hindi. Ito si Kuya seryoso to eh.
Ay, hindi.
Hindi to naman, hindi niya ako bibiruin ito eh.
Oo.
Yun lang pangalan nila sa ano.
Hindi. Ano, ah, uh, ano, Boss Joel? Ano?
Julie.
Julie.
Ah, uh, Kuya Julie. <laughs> Kuya Julie, talagang yun ang pangalan?
Sir. Opo.
Hindi nagbibiro. Yun ang pangalan.
Opo.
Pamin, sibuyas,
Pangalan talaga nila yun.
Sibu ah,
paminta,
Hmm.
opo, sir.
bawang.
Ah, si ah, paminta, sibuyas,
<laughs> Completed man.
Di ba sir, naalala mo yun sa may...
bitsin. Kompleto po, sir.
<laughs> Pwede ko ba silang interviewin?
O, pwede po, sir.
Laboy-laboy na talaga.
Oh, totoo yun, sir.
Parang di ka naniniwala sir eh.
<laughs> Kaya mo sir, pag ba ano, sakali makababa tayo dito, diretso tayo doon, tatanungin mo sila.
Para hindi ka sa lahat na naniniwala.
Lahat sila, kompleto nandun sila. Yan, apat na yan.
Mati mati ito.
Interview mo, sir, para malaman mo.
<laughs> Ha?
Ratin mo ban, iubo mo to.
Ha?
Diyan yata ban.
Oh,
Ano?
Ah,
ulit na ba yung ulam natin?
Yan.
eh, sir.
Totoo yan, sir.
Ah, nahirapan ako huminga sa inyo mga bro.
Luto na sir.
Ah.
Okay lang.
Totoo yan ha.
Oh, totoo yan, sir.
Ito yan sir.
Pupuntahan natin yan ha.
Oo.
Opo, totoo yan, sir.
Ilang taon na si Ate Sibuyas?
Nasa,
Pero si ate po si Buyas wala dyan.
Ilang taon na?
Nasa
Ilang taon na si Ate Sibuyas?
Nasa uh, bungon.
nasa forty na po.
forty na si Sibuyas.
Oo.
<laughs> Si Paminta ilang taon na?
Medyo matatanda na yun.
eh, nasa
Panganay namin eh.
Ilang taon na?
ano na siguro yon, ah, fifty-one.
fifty-one si Paminta.
Oo, si Paminta.
Buti na lang yung nanay ko.
<laughs>
Halos magkaedad kami, buti na lang yung nanay ko, hindi niya naisip ipangalan sa akin.
Eh.
Ah, uh, ano pa ba pwedeng ipangalan?
<laughs> Itong pangito sir.
Toyo Mansi. <laughs> Okay.
Ito si sir, baka siguro hindi siya maniwala.
Okay. Tapos, oh, di fifty, oh.
Meron pa kaming lulo sa Tarlac.
Oh.
Asin ang pangalan.
<laughs> Ay, asin okay pa.
Oh. Oh.
Okay pa asin. Oh, banda nga yung asin eh.
Oh. Tapos, meron pang
Bakit naman asin? Baka naman nagkagatas din dahil sa asin.
oh, ganun din. <laughs>
Palit gatas eh. Talagang mo niya ng kain na gatas eh.
<laughs> Palit gatas! Yun talaga. Kaano-ano naman nila paminta to.
Oh. Ah, ah, bale, ah, partido na. Yo.
Doon nagsimula sa
Parte dos na, sir.
Oh.
asin.
Doon nagsimula sa asin, pa, pababa na.
Papunta na daw sa Ricardo eh.
<laughs> Papunta na sa Ricardo.
Papunta sa Ricardo.
Kompleto.
Kompleto yung Ricardo.
Wala nagpangalan ng liempo.
Parang sa tropa yan, sir eh.
Wala may iba maisip kasi yung mga katutubo eh.
Pag walang tropa, hindi kompleto eh.
Panik kasi sa bundok kaya ganun eh.
Baka naman, baka naman ikaw, Magic Sarap na. <laughs>
Medyo.
Ba, hindi pag nagkaanak ka, halimbawa, nagkaanak ka yung misis mo, hindi naggagatas, sinubukan niyo na lahat, tapos sabi mo, lagyan natin ng Magic Sarap.
Ito, ito maganda sir. Oh, sir.
Tapos naggagatas, ipapangalan mo sa anak mo Magic Sarap.
Pwede naman.
Pwede.
<laughs>
Alangan naman kung yun ang ano, kagustuhan ng nanay.
Magic Sarap talaga.
Magic sarap.
Oh.
Ito sir, kwentong ko yung pangalan namin ng magkakapatid, tatlo kaming lalaki.
Ah. Ah.
Baka hindi ka rin maniwala sa amin.
<laughs> Sige.
Sabihin ko sa'yo. Ako naman,
Yung, yung ang paminta tsaka sibuyas, pinaniwalaan ko eh.
Sambal yun, sambal.
ako ang pangalan ko talaga.
Mayroon pa bang mas mas lalala doon?
Oh. Ang pangalan ko talaga totoo sir, Nakem.
Ano? Ano yun?
Alam mo ibig sabihin ng Nakem?
<laughs>
Oh.
May yung isip, isip.
Tangina.
Isip, may isip.
Alam mo yung Nakem?
<laughs> Ano ba yun? <laughs>
Sa Tagalog kasi yung Nakem, isip.
Ano?
May isip.
Ah, isip, awan na ka mo, kinam, parang gano'n.
Oo, oo.
Sa Ilocano, iba yun, di ba?
<laughs> Yun, hindi, naririnig ko kasi yun.
Oo.
Kapag katatanga-tanga, okay na, awan na ka.
Oo.
<laughs>
Oo, di ba? Pero pag sa sambal naman, maisip.
Oh.
May isip.
Ah, may isip, nakem.
Sambal ng katutubong Aeta sa Pinatubo. Maisip talaga.
Nakem, okay, okay.
Kaya, pinangalan sa akin ng Nakem. Kasi,
Mukha ka na, mukha ka namang may nakem. <laughs>
Talaga.
ito naman si Brooks, ang pangalan, ang palayaw niyan, automatic.
Oh. <laughs>
Oh, sabi.
Kaya nakikita mo, automatic.
Oh.
Ano pangalan mo talaga?
Astig.
Talaga pangalan?
Automatic.
Automatic.
Ano pangalan niyo talaga?
Brooks.
Hindi yung totoong pangalan mo, automatic.
Yung palayaw.
Automatic pa sa ano, pala sa sa birth certificate, Brooks.
Sa birth certificate.
Bro.
Pero palayo mo automatic. Bakit automatic?
Automatic.
Kasi sabi ni tatay ko,
Oh.
yung si tatay ko daw, pag nagtatrabaho, parang automatic na mamadali yung lahat ng ginagawa, trabaho.
Oh.
Kaya pinangalan sa kanya, nung pinanganak siya, automatic.
Oh, okay. <laughs>
Kasi na mamadali yung gawa eh.
Namamadali ang ginagawa.
Ah, sistemado.
Oo, oo, ganun.
May sistema.
Oo.
Kumbaga pag inutos mo,
Hmm.
Ginagawa, oo, nandun na.
matik lahat nagagawa.
Di ba yung si Patrick, ang pangalan niya naman,
Okay.
Patsik.
Papchik.
Papchik.
Pag sa, pag sa sambal, pag sa Tagalog, yung Papchik, yung sa isip natin na, yung para sa isip natin na,
Oh. Oh. Oh.
Gagawin ko na.
gagawin ko na, Papchik yun.
Oo, ganun.
Ah, okay.
Oo.
Hindi, mas maganda na yung mga, hindi, mas okay yung mga pangalan na yun kaysa naman doon sa bawang sibuyas.
May mga ibig sabihin yung mga pangalan.
Totoo yan, sir.
Totoo yan, totoo yan, sir, sinasabi nila.
Oo.
Asin,
Kahit tanongin mo itong mga
Ganun talaga yung mga ano eh.
paminta.
ano na, yung mga biyanan, ito talaga.
Kaya
Totoo yan, sir,
<laughs>
tanong mo.
hindi biro-biro yan, sir.
Yun lang nakakatawa talaga si Kuya. <laughs>
Totoo yan, sir.
Sir, ako na, sir, magpapatunay.
Eh, eh, mas lalo na yung, mas lalo na yung betsin.
Oo.
Ako na, sir, ang magpapatunay, totoo yan, sinasabi nila.
Oo.
Hindi biro-biro yan.
Oo, totoo yan.
Hindi, totoo talaga.
Nakakatawa lang.
Totoo talaga, oh. Kaya nakakatawa talaga.
Oo.
Totoo yan.
Totoo talaga, oh.
Ibig sabihin, pag kumuha sila ng birth certificate, betsin na nakalagay.
Yun na rin ang nakalukit. Yun na rin, bitchin.
Hindi. Oh.
May sibuyas pa, may paminta.
<laughs> Pwede na ba tayong kumain?
Kompleto yan, sir.
Uh, hindi na kakain.
Kain na tayo. Sobra-sobrang love team to mga boss. Okay, sige. Kakain lang kami.
Kahit kami na nakapprove yan at totoo yan.
<laughs>
Totoo yan sinasabi nila.
Ay, hindi na maliwaw na yan. Hindi na makalimutan sila pag ano, sa sa
Kahit magpunta pa kayo doon sa Bihao, doon yan.
Oh.
pag-araw.
Magpapunta ka sa Bihao.
Okay.
Tanungin nyo si Bitsin at saka si Paminta.
Ah.
Nandun sila.
Nandun sila.
Eh. Totoo yung
Yun ang totoo.
Talaga.
sinasabi oh.
Oh, hindi hindi kami nagbibiro.
Okay.
Totoo yan talaga live.
Nagkakatawa lang yung
Paano pag...
Oh,
Ah, oh, sige.
pangalan.
sige. Magtanong ka daw yun sa kay sa Bihao.
Pinayagan din naman ano talaga din, pumayag din Betchin.
Oh, oh, Bitsin talaga.
No? <laughs> Wala, wala siyang magagawa.
Kaya gawa na sa oh.
Kung halimbawa, ganitong edad, ganitong edad mo ngayon, <laughs> papaka, oh sige, papalitan ko na yung pangalan mo, Betchin, papayag ka.
Uh, oh. Hindi na siguro ha.
Hindi siya.
<laughs>
Hindi siya doon lang naka
Siyempre alam ko na eh.
Hindi, ang problema nun, wala siyang magawa kasi bata pa siya.
Oo ah. Oo, sanggol pa eh.
Di ba? <laughs>
ah, ano lang siya doon yun talaga nakarestro.
Ngayon, nasanayan niya na na tinatawag siya ng Betchin.
Oo. Oo.
Hindi naman siya napipikon pag tinawag siyang Betchin.
Hindi naman. Kasi pangalan niya yun eh.
Tato.
Oo.
Magkakami na tayo.
Okay. Ang sakit ng tiyan ko. Kain na tayo. <laughs> Ayan.
Sumasakit ang tiyan ko rin, basta nakatawa eh.
<laughs> mga mga boss, kakain na kami. Ayan, oh.
Sige.
Okay, sinabawan namin yung, ayan, oh, may dahon, oh.
Oh, may dahon. Yan.
Yun, tinatago lang.
Alam niyo naman ako, paborito ko dahon.
Sa Pinit, ang pangalan niya, eh, sigang.
Anong pangalan niyan?
Sa Pinit.
Sa pinit. Oh, kakain po muna kami.
Pero pag sa sambal,
Ayan.
Alas
alas dose.
O, ayan, sandok namin, di ba?
dose sa Sambal yan.
Kasi panay ang ano eh.
Yan.
Saan yung arinola?
<laughs> Ito sir, yan na yan.
<laughs> Hindi naman, kaldero naman yun eh.
Ayan lang. Ayan, ayan. Kumukulo pa.
Yun. O, di ba?
Kumukulo pa yan.
Hatiin mo. Huwag mo ilagay sa lahat sa isang plato.
Oo nga, sir.
Huwag mo ilagay lahat sa'yo.
Oh,
<laughs> Yan. O, huwag mo dalawa.
yan.
Isa lang yan. Isa lang yan. Tiga, hati-hati na tayo.
Yun, oh.
O, yun.
Okay. Oh, sige.
O, yun.
Ay.
Kakain na po kami.
Nandun yung sandok sa ano.
Alright. Let's eat.
Doon sa ko.